Hi guys! Welcome to my YouTube channel. Kung bago ka pa lang sa aking channel, paki-subscribe po and like. Thank you. Yan po ay video ng pamangkin ko habang sumasayaw ng tala. Ito lang, minute ko lang kasi alam nyo na, baka tayo ay ma-shutdown ni Master. Maganda sana kapag ka meron siyang sounds. Ayan o, bibong-bibo talaga yan siya. Yung maliit pa yan siya. Ngayon, malaki na. Magbibinata na rin ngayon. Ay, magkakasama kasi kami dati sa bahay. And tuwing magi-stop yung music niyang tala, ino-on niya ulit. Taba-taba pa naman niya. Pasensya na kayo guys. Nagta-try pa lang to magpa-vlog, mag-edit. Ito pala yata yung una kong mag-edit. Nag-edit sana sa CapCut. Hindi pa ako marunong masyado. Kanina ko pa ito kinukutingting, hindi ko matagpuan eh. Na-try ko ngayon kung okay na. Kaya habang sumasayaw yung pamangkin ko, ako naman nagsasalita. Nagbo-voice, ano, voice over. Ayun, tuwang-tuwa yung pamangkin ko sa kanyang sayaw. In-upload ko na to dati kaso lang na tawag dito, nagalit si Bosing. Kaya yung binura ko na lang. Kaysa naman masayang lang yung pag-upload ko, wala namang kwenta. Yung tulugan nila hindi pa natanggal. Andyan pa yung tulugan. Gawa ng ano, wala. Sa salas na tulog dahil wala nang space sa loob ng room dahil may mga bisita kami. Ang lusog-lusog niya ngayon, nagbibinata na ngayon. Ewan ko kung makita niya tong video na to, matatawa talaga siya. <laughs> Ang haba pala ng video na to, akala ko ano. Thank you for watching.